Hello po mga kapatid! Lahat tayo ay may mga katanungan sa buhay na hindi natin maiiwasan, e lalo na kapag malapit na tayo mamatay o nakaratay na tayo. Katulad ng, saan napunta ang dating ipinagmamalaki nating magandang pangangatawan? Pareho pa rin ba ang dati nating mapuputing balat na minsan nating ipinagmamalaki? Anong nangyari sa mga magaganda nating sasakyan noong una? Ano ang nangyari sa napakagandang bahay na dati nating tinitirhan? Saan napunta ang yaman na dati nating ipinagmamalaki? Saan napunta ang mga bagay na ito? Ngayon, mauunawaan natin na lahat ng mga bagay na ito ay pansamantala. Kapag nasa banig na tayo ng kamatayan, mawawala talaga ang mga bagay na ito, lalo na kapag humina ng ating paghinga, sumikip na ang ating dibdib, at lumabo na ang ating paningin na kung saan itong oras na tayo ay mamamatay na. Tandaan natin ito mga kapatid. Hindi mahalaga kung gaano kaganda ang ating mukha. Hindi mahalaga kung gaano kakagwapo. At hindi mahalaga kung gaano kataas ang ating posisyon. Hindi mahalaga kung gaano karami ang ating kayamanan. Ang dulo ng ating buhay ay simpleng patay na katawan at hindi natin madadala ang mga ito. Kaya habang tayo ay buhay pa, bago tayo umabot sa punto kung saan magwawakas na ang ating pag-exist dito sa mundong ito, bago tayo bumalik sa espiritual nating anyo, kailangan muna nating sambahin ang Diyos. Sabi nga ni Panginoong Hesus, "Ako ang pagkabuhay na mag-uli at ang kabuhayan. Ang sumasampalataya sa akin, bagamat siya'y mamamatay, gayon may mabubuhay siya. At ang sino mang nabubuhay at sumasampalataya sa akin ay hindi mamamatay magpakailanman." Sinasampalatayanan mo ba ito? Ang buhay at kamatayan nating mga tao ay nasa kamay ng Diyos. Kaya habang buhay pa tayo, kailangan nating magbigay ng oras sa pagsamba sa Diyos. Seryosohin ang pagdarasal, makibahagi sa mga salita ng Diyos, at sundan ang daan ng Diyos. Dahil ang mga bagay na ito ang makapagsasabi kung ang huling hantungan ba natin ay sa langit o sa impyerno. Ngayon po, anong nalalaman mo tungkol sa buhay? Dear brothers and sisters, kung gusto po niyo na magbigay ng inyong kaunting oras araw-araw para sambahin si God, huwag kayong magdalawang isip na mag-leave ng comment sa ating comment section sa ibaba o kumonek sa amin sa Messenger. God bless you!